Hi guys! Ngayong araw nga ay may nagpadala din ng pagkain eh. Tikman nga raw natin at siguradong magugustuhan ko eh. Guys, nakakatuwa lang eh. Dahil po sa inyo eh, nakikilala po ako ng iba't ibang tao. Kung di rin naman po sa inyo eh, di po ako mai-invite, mapapadala ng mga ganir eh. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa inyo guys. Shoutout nga po pala kay kuyang nag-deliver. Ingat ka po palagi. Eringat bago namin tikman eh. Sinabi ko nga sa nagpadala eh. Dumating eh. Sabi ko nga eh, sarap lang ka ako nere. Maraming salamat po sa inyo. Imbis na kami po yung mag-effort eh, kayo pa po yung nagpadala din eh. Eh ano pa, matikman na. Inip na inip na yung mga titikim eh. Ering ang carbonara eh, sa wawa ko pinatikim eh. Oh, ikaw nga tumikim nere.
Diyos ko po, inang, sarap naman.
Ere naman pansit, sa tatay boy ko pinatikim. Ikaw nga muna tumikim nere.
Diyos ko po, inang, sarap lang!
Ba syempre, ering biko sa kaputo, ako titikim. Guys, una na natin na rin tikman yung biko. Diyos ko po, inang sarap pala nere. Isunod naman natin na rin puto nila. Diyos ko po, inang lasa lang. Ba, ere namang special yema nila. Kami naman ni Mami titikim. Ere naman titikman namin ni Mami. Ere panghimagas nila. Diyos ko po, inang sarap lang. Guys, sa mga gustong umorder, kontakin nyo lang, ere. Guys, maraming maraming salamat po sa pagmamahal ninyo. Pa-like and share naman po. Pa-follow na rin po. Diyos ko po, inang.